So mga ka-idol, mag-harvest sana tayo kaso biglang umulan, no? Masisira yung palay natin pag ano, hindi nabilad agad. So dito naumpisahan na sana mag ano, mag uh, ani. Kaso tinigilan. Hindi naman kasi pwede ano eh, mag-harvest na basa yung palay kasi masisira, mangingitim yung ano niya eh, pinaka bunga. So hintayin na lang natin na minute ulit para di masayang yung pinaghirapan natin. Kasi sensitive masyado yung palay mga ka-idol. Pag harvest mo, pag hindi nabilad agad sa araw, mangingitim at saka ano na yan, hindi na mabinta. Yung mainit naman, mainit, mainit-init na maulan-ulan. So baka ano lang to eh, pang ano lang to eh, pampagulo lang yung ulan na to. Mainit naman. Kasi gusto lang talaga niyang umulan. Kawawa yung mga damo natin dito. Kasi pag ganito lang kalakas yung ulan, namamatay yung mga damo. So init na ulit mga ka-idol. Mag-harvest tayo mamaya pag mano na matuyo yung dahon at saka bunga. Maganda naman sana yung panahon kanina eh, kaya inumpisa na yung pag ano eh, pag-harvest. Kaso nga lang, biglang kumulimlim oh. Ito ang ulan sa ano eh. Malapit na kasi magsimana Santa. Umulan-ulan talaga yan. Saka yung mga kabilang ano namin, yung kabilang palayan, iba na ang may-ari dyan eh. Kaso ano pa yan, hilaw pa, green pa. So dito yung ano eh, dito banda, medyo konti lang yung palayan dito hanggang doon. Dun sa right side natin, yun ang pinakamalaking ano eh, palay. So, hintay na lang tayo ulit, nag-init na mga ka-idol. Hintayin na natin matuyo yung palay para ano, hindi masisira. So yun lang mga ka-idol. Thank you sa panonood. Don't forget, subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking bagong video na i-upload. Thank you.